Kontento ang nakararaming Pilipino sa pamamalakad ni Pangulo Ferdinand R. Marcos Junior sa bansa. Ito ang lumabas sa pinakabagong survey ng OCTA Research. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Magdadalawang taon na mula nang maupo ang kasalukuyang administrasyon. Kumusta kaya ang tingin ng publiko dito? Ayon sa pinakahuling survey ng OCTA Research na isinagawa noong December ten hanggang fourteen, nasa fifty-nine percent ng adult Filipinos ang kontento sa pamamalakad ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Mula dito, eight percent ang very satisfied, habang fifty-one percent ang somewhat satisfied. Para kay Gloria, okay naman anya ang pamamahala ng administrasyon ngayon.
Parang okay naman, okay naman siya sa kanilang tungkulin na mayroon naman siyang ginagawa. Nagagawa naman po niya. Yan lang ang masasabi ko lang.
Dagdag ni Gloria, hiling niya na magpatuloy pa ito. Para naman kay Sigliserio, masasabi niyang okay din ang pamamahala ng Administrasyong Marcos.
Okay pamalakat ni Presidente B B M, okay yon. Wala namang problema yon. Okay naman, satisfied naman ako sa ginagawa ni B B M.
Kaugnay nito, nasa twenty-four percent ang nagsabi na can't say if satisfied or dissatisfied. Nasa eleven percent ang somewhat dissatisfied, three percent ang very dissatisfied, two percent ang hindi alam at wala namang tumangging sagutin ang tanong sa survey. Habang naitalang fifty-nine percent noong Disyembre na kontento sa pamamahala ng kasalukuyang administrasyon ay tumaas kumpara sa fifty-six percent na naitala noong nakaraang Oktubre. Ang naturang pagtaas ng three percentage point ay ang unang pagtaas na nakita sa performance rating ng kasalukuyang administrasyon mula noong October twenty twenty-two. Pero tumaas ng bahagya sa one percent ang hindi kontento sa administrasyon nitong nakaraang Disyembre. Base pa rin sa datos ng OCTA Research, tumaas ang performance rating ng kasalukuyang administrasyon sa lahat ng socio-economic classes, maliban sa Class E, kung saan bumaba ito ng nasa nineteen percent. Habang nakapagtala naman ng Class A B C ng pagtaas ng performance rating ng administrasyon sa eleven percentage points. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.